Itong year 3 nyo, sino-sino yung mga natutulungan nyo?
Okay, para sa pangatlong taon na to, ito na rin yung third year na tinutulungan natin yung Craft Foundation. So yung Craft ay actually ang ibig sabihin ng Craft is Carlos Rafael Angeles Florendo. Siya ay isang bata na namatay sa leukemia, unfortunately. Anak siya ng kaibigan ko and simula nung namatay ang kanyang anak, nagsimula talaga siyang personal na tumulong at maging involved sa mga pasyente sa mga hospital suffering from leukemia. So normally ang mga batang may leukemia sa Pilipinas, mas madalas nasa ano sila, National Children's Hospital, Philippine Children's Medical Center. So naging involved ang Brand Buzz Helps sa pangatlong taon na ngayong taon na to sa pagtulong ng pagbibigay ng mga wishlist ng mga bata. So taon-taon nasa 100 plus na bata ang meron talagang wishlist. Siyempre lahat naman tayo tuwing Pasko. And ang nakakalungkot, minsan yung wishlist nila, kitang-kita mong maliit na bagay lang pero hindi nila kayang bilhin. So kunyari, ma-share ko sa inyo, bago kami nagsimula nitong November sa pag-ipon ng mga wishlist ng bata, may isang batang may wishlist. Ang wish niya electric fan lang para sa ospital. Pero unfortunately, siya ay pumanaw na nung nakaraan 2 linggo.
Oh. Ang hirap naman nun.
So kaya sana, kaya maganda rin na inimbitahan mo kami dito para at least kung meron pang ibang mga taong gustong tumulong, ito na yung maging paraan ko para humingi din ng tulong sa iba.
Yeah. Pero paano tumulong yung mga nanay na hindi pa involved sa Brand Buzz?
Okay, lahat, welcome po kami sa lahat ng gustong tumulong. So para po sa mga, so baka po itatanong nyo, ano ba yung mga karaniwang wish nila? Napakasimple po. Minsan rubber shoes, t-shirt, alam niyo po yung iba, IGCO, yung pong special milk na high in colostrum kasi kailangan nila yun during their treatment ng leukemia because of all their, di ba, chemotherapy. Yung iba po, ano lang, Pediasure lang ang hinihingi. Sa mga gusto pong tumulong, pwede po kayong mag-PM sa Brand Buzz Helps. Yun po yung aming Facebook group. And ibibigay ko na rin po ang aking number para po sa mga gustong tumulong. Pwede po nating ilagay din po sa link. Pero ang personal na number ko po, ako po talaga ang nag-aasikaso, ay 0917-875-8765. Pero pwede rin po kayong mag-PM sa aming Facebook.
Ayan, guys. Pero ito, I understand, hindi sila kailangan pumunta dun sa shelter. Kasi minsan susceptible sila sa mga viruses, no?
Oo.
Sa mga dala nating germs na pwedeng hindi malala sa atin, sa kanila pwedeng mas malala, mas makakahawa.
Or delikado.
Tama ka dyan, Mami Pat. So, para tumulong, hindi naman kailangan pumunta sa ospital. So, napakadali lang na gagawin. Pag po kayo ay nag-PM sa amin, bibigyan po namin kayo ng listahan ng mga batang wala pang sponsor. So, meron po tayong 100 bata right now na hawak. Pero actually, mahigit 100 po ang kailangan pa ng tulong. Sa 100 bata po, kalahati pa lang ang may sponsor ngayon. Pag po kami ay inyong PNM, bibigyan po namin kayo listahan. Pinili nyo po, ibibigay po namin kung ano yung mga wishlist ng bata, pati po ang telepono ng kanilang nanay, pati address. So, ang gagawin nyo lang po, ipadadala nyo lang po sa rider yung regalo. Hindi po kailangan pumunta sa ospital. Napakadali lang po talagang tumulong sa konting halaga. Ang mga wish naman po ng mga bata, simple lang din po.
Opo.
Kaya masarap po talagang matulungan sila.
Pwede bang second-hand na appliances kung yun yung nire-request ng bata? Na-mention nyo kasi kanina, ventilador, mga ganyan.
Oo. Oo, wala namang pinipili yung mga bata eh. Kung ano yung wishlist nila, definitely kahit mga grocery pwede rin kasi kailangan to ng mga magulang nila eh. So kung ano yung maitutulong natin, welcome talaga. So, o nga pala, aside from that, meron din kaming pangalawang foundation na kumbaga or mga orphanages to, napakadaming bata ang walang magulang, alam naman natin to. So, aside that, meron po isa pa tayong hinahawakan, yung Our Little Children's Home, where nag-aalaga sila ng around 20 orphan children. Kamukha ngayon, ang nire-request lang ng mga bata ay simpleng regalo, laruan. Actually, hinihingi nga lang nila tumbler na may pangalan nila. Pero alam mo, maliit na mga ganyan tulong, napapasaya natin yung mga bata. So yun yung dalawang parang foundation na tinutulungan ngayon ng Brand Buzz Helps.
Oo.
Our Little Home Orphanage and itong ang mga batang may leukemia.
Para sa mga kapatid nating OFW o mga nasa overseas, paano sila makakatulong sa inyong outreach program?
Malaking tulong po ang inyong kahit anong so, mai-share niyo kaunting halaga. So doon po sa Brand Buzz Helps or i-message niyo po ako. Ang mga donation po ay iipunin natin at ipakikita po namin sa Facebook kung ano po ang nabili sa mga donation na binibigay niyo. Kami po ay nagde-declare din po ng mga pangalan or minsan anonymous yung amount po ng mga sender na nakukuha namin. So lahat po yan ay pinopost po namin sa Facebook publicly.
Ayan. And for those who are interested to apply as influencers naman sa Brand Buzz, how can they apply daw?
Oo, definitely. So open na open naman tayo sa mga influencers. So oo, ang Brand Buzz ngayon ay meron 2,000 plus influencers and 4 years na, 4 years running strong in the influencer and PR community. So all they need to do is PM or DM Brand Buzz PH in Instagram and Facebook to apply.
Ayan. Maraming maraming salamat, Inay Clara Alegria ng Brand Buzz Helps and Marketing.
Maraming maraming salamat din, Pat, for giving me the opportunity to talk about Brand Buzz Helps and hopefully nga mas madaming makatulong. Thank you, thank you so much. I appreciate.
Thank you.